A-attend pala kami ng kasalan ngayon sa village at nadaanan nga namin ito. O sila papunta rin sa kasalan niyan. Pero hindi ko alam kung same ba kami ng kasalan na pupuntahan, ha? Kadalas ako nakikita ganito yung mga nagsasayawan na ganyan, nakasakay sa truck o kaya sa bus na pupunta sa kasalan sa mga village yan. Sa mga bago nanonood pala sa akin dyan, baka magtaka village, eh bakit ganyan itsura? Eh dito kasi sa Pakistan, ang tinatawag nilang village ay yung mga baryo, yung mga liblib na lugar, ganyan. At sa bawat kasalan pala dito sa Pakistan ay mayroong mga nagtitinda na ganyan, mga snacks, o kaya ice cream, prutas, ganyan. Kasi nga dito sa Pakistan ay ang kasalan, magugutom ka muna bago dumating yung pagkain. <laughs> Kaya ang maipapayo ko sa mga bago pupunta rito na a-attend ng kasal ay kumain muna kayo sa bahay nyo bago kayo pumunta sa kasalan dahil magugutom kayo. Titirik ang mata nyo sa gutom. Ito palang pinapakita ko sa inyo na daanan na ito ay side ng mga lalaki yan. Diyan, puro lalaki lang dyan. Kaya ako sinasabi na magugutom ka kasi nga kunwari ang invitation ay eight to nine. Ganyan nakalagay, ano. Pag pumunta ka ng eight, hindi pa ihahanda yung pagkain niyan. Kumbaga, pakitaan muna ng magagandang damit yan. <laughs> Ganon. Tapos nine nakalagay na pagkain, ano, yung kainan na. Eh, ten, ganyan pa minsan, minsan eleven pa magkakainan. Diyos me, yung marimar talaga. Tignan niyo si Mariam, puro lipstick na pisngi niya, kahalik ng mga tita niya. Tapos ito pamangkin ni Adeel yan, nag-iisang babae. Buti nga lumapit sa akin, eh, takot sa akin yan eh. At ayan nga, inungot-ungutan ako ni Mariam kasi nga iniiwan siya ng mga pinsan niya, nila Usman. Kasi nga babae siya, dapat sa babae daw siya makipaglaro eh. Ayaw naman kalaro ni Mariam yung mga batang babaeng maliliit. Hindi daw marunong maglaro. Kaya ayan, ako na lang ang iniinis-inis niya dyan. Mga pamangkin din to ni Adeel sa kapatid niyang babae at yung tito nga nila ang ikakasal sa side ng papa nila. Kaya ayan, todo outfit sila. Eh, pati hipag ko, akala niya, <laughs> nakawig pa yun. Tuwan-tuwa nga ako, nakawig pa yun. Tapos naka-contact lens. At ako naman ganito itsura ko pagka nagbabatian sila. Tapos naghihintay ako na dumating na yung turn ko ng pagbate. Ganyan. Basta buong gabi, ganyan lang ako. Masakit na masakit ang panga, kangingiti. <laughs> Pamangkin din pala ito ni Adeel sa kapatid niyang isang babae, sa bunsong babae. Mga chika pala ako sa kasalan na to, ha? Pero yung mga comment nyo, ayusin nyo. Huwag kayo magko-comment tungkol dito sa sasabihin ko kasi mapuputol ang chismisan natin pagka ganyan. Nakita nyo naman kasi sobrang daming imbitado, ano? Kaya nagkagulo-gulo dyan. Kumbaga, mayroong mga hindi nakakain. <laughs> At isa na nga dun yung biyanan kong lalaki, saka dalawa kong bayaw. Ay, na-stress sila dyan. Kasi nga, ala silang maupuan. Pero hindi ko alam na may ganong kaganapan pala, ha? Kasi nga, eh, ano ba malay ko, andito ako sa side ng mga babae.
Tapos ayan pala, dito sila gumagawa ng roti sa gilid. Kasalan pala dito sa Pakistan, ang unang pinagseserba ng mga pagkain ay mga lalaki. Pagkatapos sa mga lalaki, yung mga babae naman. Kaya nauuna talagang kumain yung mga lalaki dito. Kaya pala napapansin ko, yung hipag ko at saka yung biyanan kong babae, laging nakatawagan sa cellphone. Ayun pala ay namumroblema na sila. Nai-stress na yung biyanan ko saka mga bayaw ko na gusto na nga umuwi na parang hindi daw sila nire-respeto, ganyan, ganito. Ayan palang may talukbong na yan na paparating. Ayan yung bride ha. Ayan yung may talukbong na yan na nakikita nyo. Sinasabihan naman sila na maghintay. Pag may matapos ay sila naman ang papaupuin. Eh siguro nga kasi nasaktan yung feelings nila. Kaya talagang lumabas sila. Hinintay na lang kami sa sasakyan. Tapos nung pauwi na kami, kaya pala nagtataka ako, ba't huminto sa restaurant yung bayaw ko? Bumili ng roti at saka ulam nga. Namimigay pala ng bulaklak yung hipag ko. Ayan, hipag ko yan, yung naka-blue na dress na to. Eh ayoko naman yan kasi nga nagkakalaglag lang yan, eh, kalat lang yan sa bahay ba. Tapos nung nasa bahay na kami, bumaba ako. May pinapagawa ko sa bayaw ko sa cellphone eh. Andun pa rin yung bayaw ko, nag-uusap-usap sila. Ito pala mga bata na ito ay lumapit sa akin. Sobrang dami nilang tanong sa akin, pati favorite color ko, tinanong na nila, pati pangalan tatay ko, kapatid ko. Tapos parang nga silang galit. Eh di ba yung isa kong bayaw, panganay yun sa lalaki. Tapos ayun nga, siya yung kausap ng asawa ko sa cellphone na alam ko na galit. Sabi ko sa bayaw ko kay Amar, yung bunso, bakit? Sabi ko, ano problema? Nagka-tension nga daw. Sabi niya, hindi sila nakakain sa kasal. Ha? Sabi ko, ba't hindi kayo nakakain? Sabi ko, hindi ba kayo umupo? Wala daw maupuan. Sabi ko, eh nung dumating tayo, sabi ko, hindi ba kayo agad umupo? Eh, hindi. Sabi niya, siyempre, nagbabati-batian muna. Tapos, ayun, marami pang dumating. Nawala na ng upuan, sabi niya. Tapos, matagal daw sila naghihintay, ay wala naman silang mapwestuhan. Kaya lumabas na lang daw sila. At ang sabi niya pa nga sa akin, ay ito na daw ang huling beses na atensyon ng kasalan ng kamag-anak. <laughs> Kasi daw, ganyan daw pagka mag-anak, marami nangyayaring ganyan-ganyan. Napanako na nga lang ako sa bayaw ko at ang sabi niya nga sa akin ay sa susunod, sabi niya, pag-a-attend ka ng kasalan, sila abo na lang ang kasama mo, saka yung biyanan ko ng babae. Eh, hindi na ako kumibo kasi nga, syempre, masasakit ang damdamin nila, pati tiyan nila ay kumalam-kalamba. At magte ten p m na nga ito, ayan, dumating na yung rice. Kaya nga lang, puro rice lang ang dumating, pulaw at saka sweet rice, wala pa yung ulam. Eh ako, hindi ako kakain yan hanggat walang ulam. Kaya <laughs> todo hintay ako hanggang humaba liig ko dyan. Niluluto pa kasi yung ulam. Kaya ayan, hindi pa ako kumakain. Pero sila kumakain na. At ayan nga, humahaba na liig ko. Mga ten to fifteen minutes na siguro ako naghihintay ng ulam <laughs> dyan. Gutom na gutom na ako talaga. Pero hindi ako nagagalit ba, nagsasalita. Kasi nga lalo na Hipag ko yung kamag yung ano ba, yung bayaw ba ng hipag ko yung ikakasal. Kaya ayan, nung dumating yung ulam, ay, ay sige, halabira, kain ng kain. Ang dami ko talaga nakain dyan. Wala akong kamalay-malay. Yung iba pala ay nagugutom. Pero nagdala na isang tray na rice yung asawa ng hipag ko. Pinapauwi nga kay Ami. At yun nga, isinupot at ako naman na nagbitbit, di ba? Tapos nakausap ko nga asawa ko na ang sabi pa nga ng asawa ko, nagdadrama-drama rin. Sabi niya sa akin ay parang hindi nga daw nirespeto yung pamilya niya. Samantalang sila nirerespeto nila yung pamilya na yun, na pinagsisilbihan pag pumupunta sa bahay, ganito, ganyan. Talagang galit di asawa ko, kung andyan lang ako, sabi pa sa akin, makikita nila yung hindi nilang pagrespeto. Ay ako naman, syempre, ay nagalit sa asawa ko. Sabi ko, ang layo-layo mo na nakikialam ka pa. <laughs> Sabi ko nga, ay manahimik ka dyan, sabi ko. Eh sa sobrang dami siguro kasi kako ng bisita, nagkaubusan ng upuan, sabi ko. Hindi man siguro kako sinasadya yun. Ala na lang magawa rin yung asawa ng hipag ko kasi mabait naman talaga yun eh. Mabait yun, mabait yung pamilya na yun. Hinay-hinay ka kako sa bibitawan mong salita sa kapatid mong babae, sabi ko. Kasi nakita ko siya, malungkot din siya nung gabi na yun, sabi ko. Lagi rin siyang nakatutok sa cellphone, may tinatawagan, sabi ko. Tapos ayun, kahit pa paano siguro natauhan yung asawa ko at umiiyak nga din do'y kapatid niya dahil nga sa nangyari sa magulang nila, di ba? Basta wag na kayo mag-comment tungkol dito, ha? Baka mabasa <laughs> nila ye. Pagalitan ako ng asawa ko, baka sabihin, kinento mo pa yun, mama, ikaw talaga. Ayun siya, oh. Chararan! <laughs> Tago natin. Oh. Asaan dyan? Asaan ang sinaron dyan? May nakikita ka ba? Hmm. Maganda pala itong dress na ito. Hindi makikita ang isasharon ko. Hmm. Oo. Alang ebidensya, di ba? <laughs>